Ayan, magandang araw po sa lahat. Andito naman po tayo ngayon sa ating taniman na Formosa na pinya, ano, upang i-maintenance na naman natin ang ating tanim. Dahil kung napanood nyo nga yung una kong vlog, yung paglinis din natin dito. Dahil sa ngayon ay napakatulin talaga ng damo dahil tag-ulan na ngayon. Talagang mabilis lumaki ang mga damo, ano, dahil ito ay ayaw natin na mamulaklak yung mga damong ganto dahil ito naman pagsisimula ng kanilang pagtubo, ano, kapag namulak na naman to. Kaya ang ginagawa natin, mini-maintenance natin, ano, dahil next month ay mag-apply na naman tayo ng abono. Ayan. Ayan guys, ano, pakisuportahan guys ang ating channel dahil marami pa tayong gagawin na kapupulutan yung mga idea, ano, sa ating channel. Ayan. Ayan nga, ano guys. Ito nga yung mga damong ating inaalis na ngayon. Walang napakabilis. Yung ibang mga damo ay namumulaklak na. Ito ay dapat apurahin natin na maalis to para hindi na siya makahinog. Para nga hindi na ulit tumubo ang kanilang mga buto sa lupa, ano. Ayan. Dahil sa pag-apply natin ng abono para malinis ang ating pinyahan, ano. Talagang ang bilis ng damo pag ganitong tag-ulan. Kaya kailangan natin na ma-maintenance to, ano. Ayan. Kaya sa ngayon ay inaalis natin o nagagamas nga tayo. Ito na yung mga natapos natin. Ayan, malinis na siya. Di bali, magaganda pa naman ang kanyang kulay ng dahon, ano, talagang green na green pa. Ayan, oh. Para pares ang kanilang mga laki, ano, ng ating tanim. Kaya hinahanda na natin, wag na, hindi ko to pinadadamuhan na masyado para sa pag-apply nga natin ng fertilizer, para sa kanila lahat mapunta ang mga fertilizer ng ating ilalagay dito, ano. Ayan. Ayan guys, ano, di bali kapag mag-apply ako dito ng abono na pangalawa, di bali pangalawang abono ko na to kapag nalagyan ko ngayon na susunod na buwan. Ayan, ano, di bali papakita natin sa inyo, ano, uli yung paglagay natin kung anong klaseng fertilizer ang ating i-apply dito. Ayan. Di bali nga mula noong nilagyan natin tong abono, di bali pang 2 months pa lang ngayon, pero maganda pa ang kanyang mga dahon, ano. Ayan. Kaya ang pag-a-apply guys ng abono ay titingnan din natin yung dahon kung maganda pa, ibig sabihin o green na green pa, nag-iepekto pa ang kanyang abono na inilagay natin dito. Ayan, kaya nga ito ngayon nililinisan natin para sa pag-apply natin ng abono ay walang mga damo, ano. Ayan. Di bali nga sa ngayon ay inabutan na naman tayo ng init.
Kaya na-update ko lang guys kayo sa ating mga tanim na pinya na Formosa ano. Ayan. Dahil kailangan guys talaga ang pag-maintenance ng pinya dahil kung hindi natin to laging malinis, bubungahan tayo nito ng maliliit o mas marami ang maliliit na bunga ano. Ayan. Kaya kailangan ang tamang pag-maintenance sa Formosa na pinya ano. Ayan, hanggang nga to doon guys sa gilid. Ayan, tatapusin natin yan. Di bali, hindi pa naman siya masyadong madamo. Talagang yung ibang mga damo ay matutulin na tumubo. Di bali, hindi ako naggagamit nito ng pang-spray sa damo ano. Bihira tayo maggamit nun dahil ang pang-spray sa damo ay nagkakaroon ng acidic ang lupa. Ayan. Mas maganda pa rin yung bubunutin natin ang damo para yung lupa ay mataba pa rin ano, hindi nagiging acidic. Dahil pag lagi natin itong ini-spray na pangdamo, yan dahilan kaya nagiging mahina ang tanim natin na pinya ano. Dahil nga nagiging acidic ang kanyang lupa. Sa sunod na pagtanim natin ito, hindi na maganda ang pinya na itatanim dito dahil nga acidic na siya no. Ayan, kung kaya natin nga na bunutin o mano-manong pagbunot ng mga damo, mas maganda natin gawin yun ano. Talagang pinya guys ay ma-maintenance, tiyagaan. Kaya sa pagtatanim nito ay dapat may puhunan ka rin ano, dahil kung malaki nga ang tanim mong pinyahan, kailangan mo ng katulong. Dahil kung may tanim tayo mga 50,000 o 30,000, hindi natin kaya mag-isa yun ano. Ito nga dahil ito nga tanim natin na to ay nasa 16,000 to. Medyo kaya-kaya pa naman natin na i-maintenance ano. Dahil nga hindi natin pinapakapal ang damo dito. Ayan. Kaya okay naman guys ang kanyang dahon, talagang green na green na. Dahil nga nung nakaraang tag-init, ito ay naapektuhan ano. Hindi agad siya nagsitabaan dahil tuyong-tuyo ang lupa dito sa amin. Ngayon lang siya nagganda ang kanyang mga dahon. Ayan. Talagang green na green siya. Pag naabunuhan na naman ito uli, ito ay talagang lalaki agad ito ano, dahil maganda na ang panahon ngayon, umuulan na, laging basa ang lupa. Ayan.
Ayan, sa susunod nating mga video ano guys. Ayan, marami pa tayong papakita sa inyo na tungkol sa pagtatanim ng Formosa na pinya ano. Ayan, kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe, i-like and share na lang guys at pakipindot ang ating notification bell ano, para updated kayo sa ating mga gagawin pang mga video. Dahil mula sa pagtatanim, may mga video na tayo, may mga video na rin ako guys ano sa pagtatanim at pagkuha ng magandang suhi. Yun, panoorin nyo lang yun kung gusto nyo matuto magtanim ng ganitong hanap buhay ng pagtatanim na Formosa na pinya ano. Ayan, dahil ito isa guys sa pinagkukunan natin ng hanap buhay ano, yung pagtatanim nga na Formosa na pinya. Dahil dito na nga rin tayo lumaki ano sa pagtatanim. Ito rin ang binuhay ng magulang natin, yung pagtatanim nga ng Formosa na pinya. Dahil nung araw guys ay ang pinya ay nagdadalawang taon ano bago ito mamunga, dahil noon wala pa noon mga fertilizer. Talagang mano-mano ang paglilinis. Talagang matagal. Pero ngayon may mga commercial na mga fertilizer na tayo, mabilis lumaki ang pinya. At meron na tayong mga pang-spray sa damo na hindi na kailangan maggamas. Dahil kung malaki ang ating pinyahan ay mahihirapan tayo. Pero kapag ganito naman kaya natin, mas maganda pa rin yung mano-manong paggagamas ano, dahil para hindi nagiging acidic ang ating lupang pinagtataniman. Ayan. Ayan, hanggang dito lang po ang ating video. Kung may comment po kayo, comment lang po kayo sa baba. Ayan, para masagot po natin ano, yung ang inyong katanungan. Kung ano man ang inyong katanungan ano guys. Ayan. Di bali maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito lang po ay IPAMALAS TV, nagbibigay ng idea at kaalaman. Bye-bye!